Hello guys, may isi-share nga po pala ako sa inyo paano magpakapal ng buhok. Ito po yung ginagamit ko kasi sobrang nipis po ng aking buhok. Ito po, aloe vera lang ang ginagamit ko. Tapos, i-apply lang po yan, ganyan. Kasi, bago ka maligo, ibababad mo muna yan dyan sa ulo mo. Tapos, gaganituhin mo dyan sa anit mo. Ganyan. Yan, ibababad mo siya. Yan. Yan lang guys yung ginagamit ko. Kasi yung aking buhok ay manipis. Ano tawag dito? Manipis kasi kaya ganyan ginagawa ko. Yan, sa anit lang. Igaganyan mo lang. Tingnan nyo guys, may mga tumutubo ng mga baby hair. Kaso hindi siya kita dahil nabasa na ng aloe vera. Ito lang yung nagpapakapal ng buhok ko guys. Ayan oh. I-apply mo lang yan dyan sa anit. Para tumubo yung para may tumubong buhok. Ayan. Eh, yung dito ko mataas, ginaganyan ko rin. Ano. Ayan siya oh. May tumubo na siyang maiksi. Dati walang kabuhok-buhok yan yung noo ko. Ayan oh. Tingnan nyo guys. May ano na oh. Dati talaga as in, ano yung dito ko kasi ang taas ng noo ko. Tapos ngayon oh, meron na oh. Ayan oh. Yun lang ginagawa ko. Bago ako maligo, ginaganyan ko yung buhok ko. Ayan oh. Oh. Meron na siya. Hmm? Oh. Ganyan lang guys yung ginagawa ko. Tapos guys, kasi maganda rin to sa ano, maganda rin to sa mukha eh. Pwede mo rin siya i-apply oh, ganyan. Ayan oh. Pero, dapat, i-aano nyo muna kasi, yung iba kasi hindi siya ano dito, hiyang. Mapakinis din to ng mukha. Maganda rin to gamitin. Marami talagang gamit ng aloe vera guys. Promise.
Iipit ko muna yung buhok ko kasi mamaya pag naligo ako, saka kaanuhin. Tapos, pwede rin siya guys. Pag naglagay ka, di ba, naglagay ka sa mukha mo, ibababad mo lang siyang ganun. Pampakinis din to. Tapos, kung dry din yung kamay nyo guys, pwede rin siya. Ganyan. Kasi dry yung aking kamay. Ayan. Pwede rin siya sa balat.